Pinagmamasdan ni Alejandro ang maid niya na nasa salas habang humahagok ito sa lakas ng hilik. Nakanganga ito habang nakataas ang isang kamay. Napangiwi siya. Wala siyang makitang maganda rito sa physical na anyo nito. At sa isang linggong pagiging maid nito sa kanya, ay wala rin siyang makitang katalinuhan dito. Pero okay naman ang trabaho nito. Medyo tamad ito, pero nagagawa naman ito ang mga gawaing bahay. Medyo nakakaawa nga talaga ito. Nauunawaan niya kung bakit awang-awa rito si Penpen. Likas na maawain ng pinsan niyang iyon. Parating katawa-tawa ang gayak ni Tentay. Mukhang sa tingin nito ay maganda talaga ito. Napapansin niyang medyo bugnutin pa ito. Minsan ay suplada ito na para bang may karapatan itong magsuplada. Nakakainis ito pero hindi niya masinghalan at nagtitimpi na lamang siya. Minsan kasing ginawa niya ay namasa kaagad ang mga mata nito. Kapag inuutusan ito sa palengke, kailangang nakalista ang lahat ng ipapabili rito na ibibigay na lamang nito sa tindera sapagkat alam niyang hindi ito marunong magbasa at magsulat. Sino ba naman ang hindi maaawa rito? Sa palagay niya, hindi magiging ganun kapangit ito kung matututo lamang itong mag-alis ng makeup nito. Ngunit heto, gabing-gabi na, sa sala pa ito natulog, pero naka-makeup pa rin ito. Ano ito? Si Michael Jackson? Parang nandiri tuloy siya rito. Bagamat hindi mabaho ito ay parang nakakadiri para sa isang tao ang hindi marunong maghilamos man lamang bago matulog. Kung hindi ito naghihilamos bago matulog, malamang na hindi ito nagpunas man lang. At kanina ay kitang-kita niyang pawis na pawis ang damit nito sa paglalampaso ng buong kabahayan. Nagpalit man ito ng damit ay mukhang hindi nag-shower man lang. At ang buhok nito, napakalagkit tingnan, parating basang-basa ng mantika. Kinamot-kamot pa nito ang leeg nito habang nakanganga pa rin. Mukhang naalimpungatan ito at napatingin sa kanya. Kuya, wala, sige matulog ka pa. Lalakad kayo? Oo, panggagaya nito sa tono nito. Nakakatawa ito. Hindi niya malaman kung bakit may panahong matindi ang accent nito. Minsan naman ay hindi. Nang punahin niya yun, ang sabi nito ay kung saan-saan daw kasi ito tumira, kaya halo-halo na ang natutunan nitong pagbigkas ng salita. Hindi na lamang niya pinapansin ito dahil minsan ay kung ano-ano ang sinasabi nito. May hinala siyang bukod sa hindi nakapag-aral ito ay may kaunti ring tililing ito sa ulo. Naalala niyang sinabi sa kanya ni Penpen ang ikuwento ito sa kanya. Si Tentay raw ay may pagkamali-mali kung minsan at oo, kung ano-ano raw ang kinukwento nito. Saan po kayo pupunta? Diyan lang sa plaza. Sige na, matulog ka na. Sasama ako. Wag na. Sige na kuya, bored na ako. Pa-board-board ka pa riyan. May mahalaga akong gagawin dun. Hindi ka pwedeng sumama. Pwede, giit nito. Isa yun sa ikinaiinis niya rito. Minsan ay parang spoiled brat ito kung umasta.
Naisip niyang kaya marahil ayon kay Penpen ay madalas mapagalitan si Tentay ng amo ng mga ito sa Maynila ay dahil ganito ito. Kapag ginusto nito ang isang bagay, ay talagang iginigiit nito iyon, gaya na lamang ng pagkain. Kapag ayaw nito ng ulam ay nagpapaluto pa ito ng bago sa kanya sapagkat hindi pala ito marunong magluto. Pinagbibigyan na lamang niya ito. Nakakaawa rin kasi ito kung hindi kakain. Marami nang nabanggit sa kanya si Penpen tungkol dito. Ang sabi ng pinsan niya noon ay may mangkukulam daw si Tentay. May mga manika raw ito at aspili. Parating nagiging paksa nila itong magpinsan noong nagdadalaw-dalaw pa niya ito sa mayamang angkang pinagsisilbihan nito bilang alalay. Ang totoo ay matagal na niyang sinasabihan si Penpen na pag-aaralin niya ito, kaya lamang ay ayaw nito. Ang gusto nito ay mapag-aral muna raw ang kapatid nito. Hindi siya maka-oo na pag-aralin ang isang kapatid nito sapagkat alam niyang sakit ng ulo ang isang yun. Sa magkakapatid ay tanging si Penpen lamang matino. Naaawa man siya rito ay wala naman siyang magawa. Ayaw niyang maglabas ng pera para isang bagay na alam niyang walang kahihinatnan. Gaya ng pagtulong sa pamilya nitong lahat ng miyembro ay mga loko-loko. Ang ama nito ay kapatid ng kanyang ina. Binata pa lamang ang ama ni Penpen ay problema na raw ito ng mga lolo at lola niya. Nakapangasawa ito ng babaeng luka-luka rin at walang nangyari sa buhay ng mga ito. Si Penpen ay himalang umusbong sa ganong uri ng pamilya at nakakaawa ito sapagkat pasan nito ang lahat. Noong nabubuhay pa ang kanyang ina, ay ilang ulit itong binigyan ng puhunan ng ama ni Penpen upang makapagsimula ito ng negosyo, ngunit lahat ng negosyong sinisimula nito ay nalugi. Minsan pa itong lumapit sa kanyang ina. Ginawa itong tauhan ng farm, pinamahala sa pananim, ngunit ang mga binhi ay ibinenta nito ng ibinenta. Kaya nagkaroon ito ng gapat ang kanyang ina hanggang sa pumanaw ng kanyang ina at sumunod ang kanyang ama. Naiwan sila ng kapatid niya. Ang farm na iyon ay pundar ng kanyang ama. Nakapagtapos siya ng kursong engineering at nakapag-Saudi siya. Pagkatapos ay nakapagtrabaho rin sa Singapore. Mayroon siyang firm sa Maynila na minsan sa isang buwan kung bisitahin niya. Ang namamahala roon ay ang kapatid niya na isang engineer rin. Siya ay itinalaga na ang sarili sa farm na iyon at kahit nabila na niya ang Bukagdot Farm na kapitbahay nila ay pinananatili pa rin ang bakod ng dalawang lupain. Para sa kanya ay ganon para sa kanyang kapatid ay sagrado ang Paras Farm. Doon sila lumaki. Doon nabuo ang kanilang pamilya. Malaki ang kita ng Paras Farm, maging ang katabing farm. Nagbabalak na nga siyang maglabas ng mga produkto nila nang sa ganun ay mas malaki pa ang kitain nila. Pero hinay-hinay muna sapagkat ang balak niyang unahin ngayon ay ang love life niya. trenta y siyete na siya, hindi na bumabata. Gusto na niyang lumagay sa tahimik. Ang kaso kakaiba ang napupusuan niyang dilag. Buhay nito ang pagsasayaw. Iyon ang dahilan kung bakit maging siya ay napipilitang mag-aral niyon suktulang mabasag ang mga hindi dapat mabasag sa katawan niya.
Girlfriend niya nung high school si Heidi. Nagkahiwalay sila nung magtungo ito sa Maynila upang mag-aral. Nang bumalik siya sa bayan nila, isa na itong sikat na ballroom instructor sa bayan na iyon. Sa pakiwari niya, nagpapakipot lamang ito sa kanya. Pero ang huling sinabi nito sa kanya ay, sasagutin kita basta maipanalo mo ang contest. Ang contest na tinutukoy nito ay ang ballroom dance contest na ito ang nag-organisa. Hindi niya sigurado kung totoo ang sinabi nito sa kanya, pero upang ipakita na totoo ang hangarin niya rito, ay nagpalista na siya nung unang bukas pa lamang ng registration. Sa tingin niya ay mananalo siya kung makakahanap lamang siya ng isang mahusay na kapareha. Ang kaso ay wala siyang makuhang kapareha, pero hindi siya nawawala ng loob sapagkat dalawang buwan pa naman bago sumapit ang contest. Sa palagay niya, kahit hindi siya manalo, isasagutin siya ni Heidi basta maipakita lamang niya rito na sadyang handa siyang gawin ang lahat para dito. Ang sadya niya ngayon sa bayan ay bisitahin si Heidi at hiramin ang isang C D ng ballroom dancing. Pag-aaralan niyang isayaw iyon. Siguro ay mapapansin din siya kahit paano dahil mahusay naman siyang sumayaw. Idagdag pang iilan lamang ang sumali. Sa palagay nga niya ay lugi ang pa-contest na yun ni Heidi, pero wala na siyang pakialam doon. Iisa lang ang mithiin niya, ang sumayaw at ipakita kay Heidi ng totoong intensyon niya rito. Alam niyang darating ang araw na pag-uusapan nila ang bagay na yun. Pagtatawanan nila yun, hahadkan siya nito at magpapasalamat sa matinding debosyon niya upang mapasagot lamang ito. Sasama na ako, kuya, giit pa rin ni Tintay. May pupormahan ako, sasama ka. Mukhang napaisip ito pero tumayo na rin. Okay lang, doon na lang ako sa jeep mo. Hindi ako magji-jeep no. Ano akala mo sa akin, jeep? Tumawa siya. Hindi pa nito nakikita ang kotse niya. Bagaman hindi luxury car, ang Honda Civic ay bigating kotse na yun sa bayan nila. Nakagarahe yun sa kabilang farm dahil wala siyang garahe sa bahay na yun. Eh di kung saan ako pwede. Sige na nga, nakakaawa ka naman eh. Inip na inip si Raychell sa bahay ni Alejandro. Pupunta sana siya sa bahay nang marinig niyang palabas ito ng silid nito. Tagli siyang nahiga kanina sa sopa at nagkunwaring tulog. Mabuti naman at isinama siya nito ngayon sa lakad nito. Ang sabi nito ay may pupormahan daw itong babae. Walang kaso sa kanya kahit sino pa ang pormahan nito. Basta makaalis lamang siya sa bahay nito. Wala siyang makausap man lamang doon. Kadalasang buong araw na wala si Alejandro at siya ay pawalis-walis lang. Kanina ay umuwi ito ng tanghali at nagpanggap siyang hirap na hirap sa paglalampaso sa sahig. Ang totoo ay nakahanda na ang props niya para sa pangyayaring biglang uuwi ito. Nakakatamad sa lugar na iyon. May D V D player nga ito. Wala namang D V Ds. Ang mga C Ds nito ay panay pang ballroom dancing lang. Walang cable T V at sa totoo lang ay naaalibadbaran siya sa mga local shows ng bansa. Siguro ay nasanay lang siya sa mga programa sa Amerika, kaya hindi siya natutuwa sa mga artistang hindi nakakatawa ang Diyos at hindi nakakaantig ang drama.
Pagdating sa paglalaba ay wala siyang problema sapagkat may nakuha na siyang teknik doon. Ibababad lamang niya sa sabon at bleach ang mga puti at maya-maya ay ayos na iyon. Ang mga dekolor naman at sa detergent lamang niya bibabad. Kapag ayos na sa kanya babanlawan at lalagyan ng fabric conditioner. Mabango na, simple. Iyon nga lang, minsan nang nagreklamo si Alejandro na may mantsa pa ang putik at ang lilayan ng pantalon nito. Kung tutuusin ay mabait si Alejandro. Totoo ang sinabi nitong kung ano ang pagkain nito ay siya ring pagkain niya. Kaya lamang minsan ay hindi niya gustong pagkain nito. Masyadong fatty ang mga yun. Mahilig ito sa lamang loob ng karne at hindi siya kumakain yun. Kapag sinasabi niya na ipagluluto siya nito ng iba, sinabi niya rito hindi siya marunong magluto at ang unang reaksyon nito ay anak ng kamote katentay. Sa palagay niya ay maganda nang dito siya napunta. She felt safer. She felt secure with Alejandro. Besides, he really was cute. At mukhang hindi rin ito nahihiya sa kanya sa tuwing nagpapractice ito ng sayaw nito. Sa tuwing tatanungin niya ito kung bakit sayaw ito ng sayaw, ay sasabihin lang nito sa kanyang huwag na siyang makialam. Kanya-kanyang trip lang yan, Tentay. Ganyan talaga ang buhay. The man was so funny sometimes. He joked around a lot. At kapag seryoso ang usapan nila, ay madalas na si Penpen ang paksa nila. Marami siyang nalaman tungkol sa babae na noon ay hindi niya pinagkakaabalahang itanong dito. Naisip niyang sa pagbabalik niya sa Maynila ay malaki-laking aumento ang ibibigay niya rito. Poporma ka, wala kang bigay na bulaklak. Uso pa ba yun? Of course! Nakakasanayan niyang magsalita ng Tentay style. Parang nasa dila na niya iyon. Lahat ng babae mahilig sa bulaklak. Dumaan sila sa isang compound na malapit sa palengke. Samot-sari ang paninda roon, kabilang ng bulaklak. Siya ang pinapili nito kung ano raw ang maganda. Of course, her favorite flowers weren't available, so she settled for roses. Ito na lang. Lahat ng babae rose ang gusto. Ano ba ang meron sa bulaklak na ito? Hindi naman ito kabanguhan, may tinik pa. Basta yan na. Iyon na nga ang binili nito. Nang nasa sasakyan na sila ay tila hindi nito maisip-isip kung ano ang isusulat sa tarhetang kalakip na yun. Kung bakit kasi nakinig pa ako sa'yo. Tingnan mo ang daming arte. Kailangan pang sulatan. Eh kung lechong manok na lang ang binili ko, may ulam pa siya hanggang bukas. Natawa siya. Bulaklak ang the best. The best ka riyan. Nagsulat na ito sa tarheta pagkatapos ay binasa yun sa kanya. Heidi, I hope you like these flowers. I love you. Ayos ba? Ayos. Natawa siya. Ang corny nito. Niloloko mo yata ako. Naiintindihan mo ba ang isinulat ko? Oo naman. Tumawa ito at binuhay ng makina ng sasakyan. Minsan ay hindi niya maiwasang isiping pinagkakatuwaan siya nito sa isip nito. Pero sa paraang hindi naman nakakainsulto. Kung totoong siya si Tentay.
Ay maswerte siya na ito ang nahanap niyang amo. Nang makarating sila sa isang bungalow ay sinabi nito sa kanyang maghintay lang siya sa labas. Tiyahe raw kung hanggang sa loob ay kasama siya nito. Dahil masunurin siya ay naghintay nga lang siya sa labas kahit gusto niyang makita kung anong itsura ng babaeng pinopormahan nito. May nakita siyang sari-sari store at doon muna siya nag-standby. Maya-maya ay nakita siyang babaeng lumabas mula sa bahay na pinasok ni Alejandro. Nagtungo yun sa tindahan. Manang pabili nga pong coke yung one point five. Paabot muna ng isang Winston. Sinindihan nito ang sigarilyo. May bisita na naman ang ate mo. Oo nga po, patay na patay kay ate ang isang yan. Pero luma siya na nakatsiding ano. Tama kayo, ewan ko nga po kay ate kung bakit pinapatulan pa ang bigay ng isang yan. Katulad ngayon, bulaklak ang bigay. Abonado pa kami sa coke. Nairita siya sa narinig ngunit naisip niyang baka itong kapatid lang ang niligawan ni Alejandro ang masama ang ugali. Umalis na ang babae pagkatapos sabihin sa tindera na ilista na lamang ang kinuha nito. Maya-maya ay sinabi sa kanya ng tindera na magsasara na ito. Bumalik na lamang siya sa sasakyan. Dahil dala niya ang susi kaya nagpa-aircon na lamang siya ron. Pagkalipas ng isang oras ay bumalik si Alejandro. Mukhang masaya ito, pasipol-sipol pa. Anong balita? Wala, mukhang sasagutin na ako ni Heidi. Mukha naman yatang pera mga yan. Mukhang labis na ikinagulat nito ang sinabi niya. Ano? Mukhang pera. Kinuwento niya ang narinig niya sa tindahan. Tumawa lamang si Alejandro at sinabi sa kanya na hindi rin daw nito gusto ang kapatid ng nililigawan nito. Pero ang mismong nililigawan daw nito ay mabait. Sa pagkukwento nito ay natuklasan niyang naging nobya pala nito si Heidi na iyon nung high school pa ang mga ito. At sa wakas ay natuklasan din niya kung bakit parating nag-iensayo ito ng sayaw. Wala nga lang akong makitang partner. Kalokohan naman ang kondisyon na iyan. Sasayaw ka tapos sagutin ka na niya. Engot mo naman, naniwala ka. Abay lokang to, hindi ako engot. Ganun lang si Heidi. Medyo weird. Saka nabanggit niya sa akin na madala na siya sa mga lalaking akala niya ay totoo sa kanya. Yun pala hindi. Gusto raw niya ngayon na patutunayan muna sa kanya na talagang mahal siya. At naniwala ka naman, gusto niyang sabihin. Nairita siyang bigla sa Heidi na yun. Simple lang ang opinyon niya sa babae. Niloloko lang nito si Alejandro. Ginagawang katatawanan. Kung bakit hindi yun nakikita ni Alejandro ay hindi niya alam. Kung talagang gusto nito si Alejandro ay hindi nito kailangang pasalihin pang lalaki sa kung anong contest. Parang baliw ito. At mas parang baliw itong si Alejandro na sumasakay naman sa kagustuhan ng babaeng yun. Ano ang naisip mo at sumali ka nga? Gusto ko ngang patunayan sa kanya na desidido ako. Ang galing, desidido ka kaya sasayaw ka. Iba rito sa amin, iba sa Visayas, kaya hindi mo ako maiintindihan. Relax ka lang dyan, hindi naman ikaw ang sasayaw. Nanahimik na nga lamang siya. Bahala ito sa buhay nito. Sige, libre mo na lang ako ng hamburger. Wala rito nun. Ang lakas ng tawa nito habang pinaparada sa tapat ng burger machine ang kotse nito.